Ay guys, pag-usapan lang natin Masakit Pala Tanggapin ang Katutuhanan, episode 15. Ito guys, sakit lang talaga tanggapin. Lalo na tayo, individual o ikaw, ako, na loob sa kalooban mo na tumulong sa kapwa mo, lalo na yung lumalapit din sa'yo. Ang masakit lang doon tanggapin guys. Nalalaman natin o nakikita at nararamdaman natin na parang inaabuso tayo guys. Yun po yung pinakamasakit doon. Nakakaano lang kasi tayo, talagang totoo yung pagtulong natin, pero ang nakikita natin parang ang nangyari, umaasa na lang. Ba? Yun ang mahirap tanggapin. Pero tayo guys, pag tumulong naman tayo, huwag naman tayo humiling ng kapalit o ano, mayroon ibabalik sa'yo. Hayaan na lang natin, ipag ano na natin, pray na yung tao na yun, balang araw ay madapuan na mag-isip ng tama na, oh, tama pala yung mga tumulong, hindi ko lang inayos. Tayo, hayaan natin nakatulong tayo. Ang mahalaga, hindi tayo nanakit ng kapwa or hindi tayo nakaapak ng prinsipyo ng kapwa. Kaya panoorin po. Salamat.